Si parang Chris ay handa.
Hoy, parang Abel, pauwi na kayo? Nasa Kumaring Malin?
Nasa amin?
Ah, anong nagpagawa ka lang? Ay, siya.
Ano, pinang ano ko ng tornilyo, Rek? Ang hirap.
Ah, yung aking motor nga eh, talagang pinagpulwit ko na. Kika, ano, doon sa bungoy. Kasi nagtitiktok, nagsasayaw na. <laughs> Gago! Hoy, salamat, salamat. Ayan, paring Abel, na mag-iisda. Ayan. Ay, ma'am. Ayan, pakaway-kaway si ma'am, oh. Talagang marami nang, ano, bumili. Ah, marami na. Salamat naman at maraming bumili. Maghapon pa yang hanggang magdamag. <laughs> Overtime kayo, paring Chris. Paring Kalbo. Overtime kayo.
Hanggang sa... Oh, ako'y papalarin.
Ayan, mga idol, may piso wifi nga pala din eh. Makapag-wifi kaya. Ay, good morning, idol. Ayan. Kaway-kaway naman tayo diyan. Ayan, okay. Basta't nakatawa, nakangiti. Hindi malungkot yan. <laughs> So, ayan, mga idol, kinalas na nga pala ni paring Kalbo. Ayan, talagang siya ay muntik na talaga kaming maaksidente, mga idol, oh. Putol siya, oh. Ayan, oh. Oh. Ito na nga palang kapalit, mga idol, oh. Ah, ang bilis naman ang pangyayari, oh. Nakakabit na nga pala.
Amazing!
Ang bilis. Congratulations, paring Kalbo. Mister Ayan nga pala mga idol, si paring Chris mga idol, siya palang gumagawa. Iba pala, iba pala mga idol yung ginagawa ng aking kumparing si paring Kalbo. Paring Kalbo, bising-busy ata ikaw dyan.
Ah, oo, patapos na to eh.
At patapos na, sana ikaw ang gagawa, no? Akala ko ikaw ang gumagawa eh. Kakoy.
Ako na nga.
Oh.
Walang iba.
Aba, talagang kayo ang bida talaga mga idol ko. Ayan, oo, kayong artista, mga celebrity. Ayan, shoutout nga pala sa mga celebrity na nakakasama ko. Shoutout everyone sa inyo. Na sana ay mahaba pang ating pagsamahan. Ayan, so sana ay laging God bless lagi mga idol sa inyong lahat. Ayan mga idol, oh. Buti na ay handa. Mga idol, ito nga pala ay second hands na, second hands na, ano mga idol. Ayan. What's up, idol? Good morning. <laughs> Good morning. <laughs> Good morning. Ayan. Paring Bok, magandang umaga.
Hey.
Pare, good morning sa'yo. Klaseng magpapalibre ka ngayon ng ano, ng itong ating pagkain din eh.
Ako, ay walang pira. Sahod mo, sahod.
<laughs> Ay!
Tsaka tayo magpapalibre.
Ayan, pagkatalagang tunay na tunay na tayo mga vlogger. Ayan, shoutout nga pala kay pare. Ayan, siya nga pala mga idol, ang siyang may niyugang laging binibinta sa akin. Kahit anong mangyari, kahit inuutang ko, ay, wag lang ingiin. Ay, pero ibibigay ni pare.
Oh, ayan, masarap dito, mami. Magmami kayo.
Ayan, magmami tayo dito kay ate, kay sister, Ate Janet. Ayan. Good morning sa inyong lahat. Good morning everyone. Shout out!
Mami ko na.
Sinashout nga pala si Alvin.
Alvin Do.
Alvin Do, taga-Bana. Yan, shoutout sa mga lahat ng taga-Bana, mga idol. Shoutout. Big shoutout sa mga taga-Bana, mga lalong-lalo mga ka-driver ko, mga idol. Ayan.
Mami mo na yung pulutan dyan.
Ay, ayos yun.
Di ba, mamaya pa ang luto ng pulutan. Hindi, dyan, mga dyan.
Ah. <laughs> Yan, mga kapatid nating ano mga idol na nagtsatsaga sa sobrang init. So, shoutout sa mga masisipag diyan. Ayan. Walang tamad sa Quezon, mga idol. Kaya pumunta na lang kayo, ako lang ang tamad. Kaya, parang Chris, masipag ka?
Tamad.
Tamad. Kasi pagod, kaya natutulog ano. Ayan. Ayun mga idol, sadyang iniba yung ginawa na talaga ni paring Chris, oh. Napakahusay gumawa. Kaya mga idol, lagi ako dito magpapagawa kay paring Jumer at yung mga kaibigan ko dito mga naggagawa. Ayan si brother, shout out brother! Ayan, shout out! So mga idol, ayan nga pala ay kinakalas uli ni paring Chris. Ang bilis ng paggagawa pero ang bilis din kalasin, paring Chris. Ah, kasi mga idol, siya ay mag tatanggalin niya ang adjuster at magpapalit. Ayan. Kasi mga idol talaga ang aking ano, sobrang sipag din ng tricycle ko pare. Ayan oh. Sobrang sipag din ng tricycle ko. Talo ako mga idol sa kasipagan mga idol. Kaya mga idol oh. Ito, sabi ko sa inyo mga idol, sumasayaw-sayaw na to. Ayan oh. Delikado din mga idol pero eh, kayang-kaya pa rin yan. Uh, sa tulong ng nasa taas mga idol ay di tayo mapapabayaan at tayo iingatan ng nasa taas.
Palit, papalit na.
Brother, good morning! Good morning, brother! Good morning! Ayan, ating mga ka-driver mga idol, naglilitaw na sila oh. Oh! Shout out!
Ano yun? Dalawa naman yata papatisyon mo.
So ayan mga idol oh, talagang inano na niya oh. Sinipti talaga niya kasi mga idol delikado. Ayan, talagang sinashoutout ko si Paring Chris. Ayan, alagang-alaga niyang aking motor mga idol.
Ano ba yan? Ha?
Mga idol, nakita niyo yung aking mga kalukuhan mga idol. Pati yung mga nagtatrabaho dito eh talagang nadadamay mga idol. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat na pinagpala mga idol. So hanggang dito na lang muli ang aking vlog mga idol. God bless everyone mga idol. Ayan, so sana laging ingat mga idol. Yung mga nagtatrabaho dyan sa mga ano, sa construction ay ingat-ingat tayo dahil sa sobrang init. Ayan, baka may stroke. Uh, silong-silong tayo mga idol. Uh, shoutout sa mga masisipag na tao. Ako lang ang tamad dito mga idol. Ayan, salamat.
Gago!